Araw sa Aries. Sa pagsikat ng Virgo, malinaw at tumpak ang iyong mga konsepto dahil ikaw ay maparaan. Para sa mga negosyo, maaaring may posibilidad na umasa ng labis sa suporta ng iba. Ang pagtuon sa mga detalye upang isulong ang iyong karera gamit ang iyong mga ideya ay magdadala sa iyo sa tagumpay na iyong ninanais.
Ano ang mga mahahalagang tanong sa iyong buhay?
Mahigit isang taon na kami ng boyfriend ko. Nakikita mo ba ito na humahantong sa kasal?
Dalawang alok sa trabaho. Kailangan ko ng payo kung alin ang tatanggapin.
Pagod na akong mag-isa. Gusto kong malaman kung ang pag-ibig ay darating sa akin sa lalong madaling panahon.
Kaya, kung mayroon kang mga tanong tungkol sa isang problema o nangangailangan ng gabay, makipag-usap sa aming tumpak at may karanasan ng mga saykiko. Makipag-usap sa Absolutely Psychic. Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na putwalo tandang bawas walong libo pitong daan at anim na putpito o bisitahin ang absolutely psychic dot com.